Okay, good day mga kaibigan, mga kabaryot. Ito, may 2 piso. 1988 saka 1990. Pisong kalabaw, Jose Rizal. Malinaw, may Republika ng Pilipinas. Ibig sabihin, pera natin, pera to ng Pilipinas. Yan, Jose Rizal, 1988. Tapos, may kalabaw sa likod. Ito yung pambansang kalabaw natin. Kita nyo. Dito, lilinawin ko lang. Itong piso, kung ilang year na to, mga ilang year na ba to? 1988, ito rin yung taong kung kailan ako pinanganak. Ibig sabihin, nasa 35 years, nasa 35 years na. Tatlong dekada at kalahati na ang tinagal ng barya na ito. Okay.
Tatlong dekada na.
Yung mga napapanood nyo sa Facebook, di ko alam kung para saan yung ginagawa nila, na sinasabi na binibili 2,000. Ilinawin ko lang. Ngayon, kung naniniwala ka doon sa nagba-vlog, di ko alam kung anong purpose nila, kung talagang nangungulekta sila. Binibili naman ito kung sa tutusin, binibili. Doon sa mga nag-uumpisa magkolekta, sa mga nag-uumpisa pa lang. Alam nyo ba, napakaraming mintage nito.
Collectible.
Ibig sabihin, maraming ginawa itong piso ang Bangko Sentral. Hindi ako nagkakamali, mga nasa 100 plus to, mga 100 million. Hindi siya magnetic kasi hindi naman siya bumabagnet. Ito, may magnet ako dito. Ayan, hindi siya magnetic. Ibig sabihin, baka malito yung iba, baka sabihin silver, gawa sa silver. Hindi po. Gawa po to sa copper. Copper po, parang aluminum ba? Basta, yun lang pagkakaalam ko. Hindi, wala po siyang value na ganong kalaking halaga sa sinasabi ng iba, sa napapanood nyo sa video. Ito. Pero pansin nyo naman, bakit ko hinahawakan tong coins? Ang totoong kolektor, ang barya na may kolektor, hindi basta-basta hinahawakan yan. Dapat nakagwantes yan. Siguro pansin nyo naman, hindi ako nakagwantes. Kasi sa tulong kamay natin, ay ano yan, naglalangis yung kamay natin. Sa mga totoong kolektor, hindi nahawakan ng ganito kung ang barya may value. Ulitin ko, walang value na malaki ito. Yung base sa pinapanood nyo doon sa Facebook, sa YouTube.
At di ko alam kung anong purpose yung ginagawa nila, kung bakit nila sinasabi na binibili nilang mataas. Siguro ginagawa nila ito for content, para magkaroon ng views, followers, para i-share. Kaya nabibili nila itong ganong kalaking halaga. Kahit dalhin nyo ito dun sa mga legit collector, talagang mga collector, walang value to. Kung mayroon man mabibili nito sa mga nag-uumpisa pa lang mag-collect, nasa 20 pesos o 10. Yung 20 pesos, depende pa sa kondisyon, kung circulated o uncirculated. Pag uncirculated, bibili siya ng 20 pesos. Pag circulated siya, ganito na madumi, depende na sa kondisyon, nasa 10 lang to. Kaya wag na kayo mag-expect ng ganong kalaking halaga. Kaya tulad nito, 1990. Oh, marumi na rin. Siguro mga ilang years na to, mga nasa ano na rin to, 40 years. More than 40 years na. Wala pong value nito. Nasa sa inyo na po yan, kung magpapaniwala kayo dun sa nagpapakalat sa Facebook, trending to ngayon, pati yung piso na 1 piso na isa na malapad, at saka yung 2 piso na malaki na may nyog. Wala po yung ganung wala pong value na ganung kalaking halaga sa ini-expect nyo. Sa Facebook po kasi parang marites lang yan. Huwag kayo masyado magpapaniwala. Ito po, wala pong value, pero collectible siya, collectible. Pero wala siya po siyang halaga na ini-expect yung malaking halaga, yung 2,000 to 5,000 kuno, wala po. Kasi po, ito kung gaano to karami, halos marami po ang may hawak nito, halos karamihan ng Pilipino. Hindi ko na po sasabihin ang buong details ito ng 1 peso na may kalabaw. Nilinaw ko lang po, wala po itong malaking value. Para malinawan po ang lahat. Huwag nyo na po sana kay bash sa Facebook ko. Dahil totoo lang naman po sinasabi ko. Kung gusto nyo ng sample para malinawan kayo, subukan nyo dalhin kay Boss Toyo, kay Dekada TV. O punta ka, maghanap kayo ng mga legit collector. Kung may value ganun kalaking halaga, subukan nyo rin i-post nyo sa Facebook. Pag may pumansin sa coins nyo na ganito, ibig sabihin, may value. Pero pag walang pumansin sa loob ng isang linggo, ibig sabihin, walang value, walang nagkaka-interest. Maliwanag po. Sana po maunawaan nyo po. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo. Magandang araw.